Magandang araw sa inyong lahat, isa akong nurse at laging panggabi ang duty at ikukwento ko sa iyo ang karanasan ko. Niligawan ako ng isang mahiwagang binata na taga-kabilang barangay lang namin. Ako po si Sheila, taga Samar, trenta anyos na at dalaga pa rin. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan ng aming bayan at barangay. Para na rin sa katahimikan ng aming mga kababayan, hindi ligid sa nakakarami ang tungkol sa mahiwagang lugar dito sa bayan namin, at ayaw ko na ring banggitin ang pangalan ng lugar dahil alam po nila pag pinag-uusapan natin sila. Isang gabi habang papasok pa lang ako sa duty ko sa government hospital na halos tatlong kanto lang mula sa bahay namin. May nakasabay akong lalaki sa paglalakad, kaya naman nilalakad ko na lang ang patungo sa hospital ay dahil malapit lang naman para sa akin ang lugar kung saan ako na duty. At kahit naman maliit lang ang aming bayan, ligtas at payapa naman ang aming lugar at walang krimen na nagaganap at kung meron man, simpleng nakawan lang. May kinatatakutan kasi ang aming mga kababayan, hindi sila taong kagaya natin. Mga elemento sila at galit sa mga kriminal, kaya ang mga pulis dito sa amin kalmado at hindi sila natatakot sa mga hiwaga sa bayan namin. Dahil alam nila ang katotohanan na may mga nilalang na naninirahan sa aming bayan at hindi nakikita ng ordinaryong tao. Katulong nila ang mga ito sa paglutas ng mga kaso at galit ang mga ito sa mga masasamang loob. Kaya ako ilang taon na ring na-duty sa hospital namin, at minsan alas otso na ng gabi ako naalis ng bahay at ligtas naman akong nakakarating ng hospital. Ngunit hindi ko sukat akalain na makakaranas pala ako ng hiwaga sa edad kong ito. Dahil may nakilala akong lalaki na lagi kong nakakasabay paglalakad araw-araw. Ang pangalan niya ay Nestor ang sabi niya, isa siyang engineer at laging ginagabi pag-uwi dahil halos alas sais na ng hapon siya nakakaalis sa site. Nagkataon naman na alam kong may malaking building ang ginagawa malapit nga lang sa bahay namin. Doon ko siyang nakikitang nalabas sa kanto at pagliko ay malapit na sa bahay namin. At ang balita nga namin mga commercial space daw yung ginagawang building, kaya naniwala ako kay Nestor. Ang tanong ko naman bakit hindi ito magmotor or bumili ng sasakyan at laging naglalakad araw-araw. Ang sagot niya hindi na kailangan dahil mula daw sa hospital ay tatlong kanto lang at bahay na nila. Nagtataka man ako dahil ang kabila ng hospital ay malawak na ilog na, pero sa isip ko ano bang pakialam ko ay sa doon nga ang bahay nila sa parteng iyon, hanggang maging kaibigan ko na si Nestor at nagsimula na nga itong manligaw, dahil mabait naman ito at wala namang masama na tumanggap ako ng manliligaw dahil may edad na rin ako. At binata naman si Nestor kaya bakit naman ako magdadalawang isip na tanggapin ang kanyang panliligaw. Kaya sa loob ng ilan buwan na araw-araw ko itong kasama ay lagay na ang loob ko sa kanya.
Hanggang sa naikwento ko sa kanya ang dati kong kasintahan na namat asterisk y sa aksidente. At hindi na nakuha ang katawan nito sa lugar kung saan kinatatakutan ng mga tao ang palikong kalsada na sinasabing may portal patungo sa mahiwagang lugar ang ilalim ng bangin. Nahulog ang kotse ng dati kong kasintahan matapos itong sumalpok sa malaking puno at sa lalim nga ng bangin, nahirapan ang mga rescuer at walang makasagot sa kanila kung bakit nawala ang katawan ng boyfriend ko. Kaya doon na sa tabi ng bangin kami nag-aalay ng kandila at bulaklak, kaya nanatili akong dalaga na takot na akong magka-boyfriend muli. Lahat ay naikwento ko na kay Nestor at dumating na sa puntong nararamdaman ko sa kanya ang presensya ng dati kong kasintahan. Maging pananamit at kilos pakiramdam ko tuloy ang boyfriend ko ni parang nabuhay sa katauhan ni Nestor. Pero paano naman mangyayari yon, hindi naman engineer ang boyfriend ko dahil nurse din ito. Kaya natatawa si Nestor pag sinasabi kong kuhang-kuha niya ang kilos ng boyfriend kong namat asterisk y limang taon na rin ang nakakaraan. Kahit papano kasi may idea naman kami, hindi lang kasi ang boyfriend ko ang naaksidente sa lugar. Kaya nga kinatatakutan na ito sa bayan namin, sinabi ng mga rescuer na may malalim daw na yungib sa baba ng bangin at kasya ang katawan ng tao. Kaya sinabi nila doon nahulog ang katawan ng boyfriend ko at hindi nila kaya ang lalim, kaya natanggap na namin maging pamilya ng boyfriend ko na wala na talaga. Pero pag ang opinyon naman ng matatanda sa lugar namin ang pakikinggan ko, baka daw kinuha ng mga elemento ang katawan ng boyfriend ko, dahil medyo babero kasi ito, at ako lang ang tumagal na karelasyon nito. Muli namang natatawa si Nestor pag iyon ang topic ko, kaya itinigil ko na ang pagkukwento sa kanya, nahihiya na din kasi ako. Dumating na nga sa punto na parang gusto ko na siyang sagutin. Pero may nahahalata ako sa kanya, hindi niya maituro sa akin ang eksaktong bahay nila. Minsan nakikita ko rin na para bang may kausap siya pero wala naman akong makita. At sa loob ng apat na buwan hindi pa kami nagkikita sa araw at dahil tulog ako maghapon, kaya nauunawaan ko naman bakit hindi siya napunta sa bahay.
Pag off-duty naman ako, dumadaan siya sa bahay namin pero gabi pa rin. Pinakilala ko pa nga siya sa magulang at kapatid ko at sa ilang kamag-anak namin. Hanggang sa bigla akong nagkakutob ng masama dahil sa pilit kong inaalam ang bahay nila. Para naman makilala ko ang kanyang magulang bago ko siya sagutin. Pero umiiwas siya at isang kamag-anak nga namin ang nakakita sa kanya sa lugar kung saan naaksidente ang dati kong boyfriend.
Nagtaka daw ang kamag-anak namin dahil malimit daw makita doon si Nestor. Ako naman nagtatanong na rin kay Nestor kung bakit. At sinabi ko sa kanya na hihiwagaan ako sa kanya bago ako magkamali ng pasya nag-imbestiga na ako sa pagkatao ni Nestor. Sa loob nga ng anim na buwan na panliligaw ni Nestor, nagsimula na nga akong magduda.
Nag-leave ako at ginamit ko na ang sick leave ko at agad kong pinuntahan ang ginagawang building na kung saan nakadestino si Nestor at walang nakakakilala sa kanya. Ilang engineer ang nakausap ko at wala daw Nestor na kasamahan nila doon, lalo pa akong nagduda nang nawala na lang si Nestor, maging ang itinuturo niyang bahay ay ilog na at wala namang kabahayan sa kabilang pampang. Bigla akong nangilabot at maging ang magulang ko ay natakot para sa akin, at agad nila ako pinapunta sa isang matandang manggagamot o albularya kung tawagin namin. At nakita ng matanda na ginamit daw ng isang engkanto ang katawan ng boyfriend kong hindi na nga nakita ang katawan, at kaya pala lagi siyang nakikita ng mga kamag-anak namin sa lugar na iyon. Sinamantala daw ng engkanto ang pagsakay ko sa panliligaw niya, at kung sinagot ko na daw ito, baka daw maaksidente din ako sa lugar na iyon at mawala din kagaya ng katawan ng boyfriend ko. Magaling manggaya ang engkanto, kuhang-kuha niya ang lakad at pananamit ng boyfriend ko. Kung hindi ako alerto baka napahamak ako, pero hindi naalis ang aking tiwala kay Nestor, mukha namang hindi niya ako sasaktan. Kaya siguro naglaho na lang ito dahil naaawa sa akin. Sana nga tama ako Sir Van, at hanggang ngayon nararamdaman kong may sumusunod pa rin sa akin sa bawat paglalakad ko sa gabi. Kaya nagpasya akong mag-apply na lang sa ibang lugar dahil sabi ng albularya, hindi daw ako titigilan at baka daw maisipan pa ng engkanto na kunin na lang ako. Alam kasi namin sa lugar namin na pag may nawalang babae, dinadala daw ng mga engkanto sa lugar nila, marami kasing pangyayari sa lugar namin ang ganon, at wala pang nakakalutas dahil sarado ang bibig ng mga pamilyang nawala ng mga anak na babae. Magtataka ka na lang dahil parang tumama sa loto ang pamilya at yumayaman sila, kaya bago pa matulad ako sa kanila, inilayo na ako ng magulang ko. Andito ako ngayon sa Lucena City at malayo na sa aming bayan.